Glapwatag kinhason guys. So, tingnan mo guys. Ah, nagsilabasan. Talunan na sila guys.
Ah. Maligam-gam.
Na, silabasan.
Ganan. Ganahan sila tubig man pero ag uban kay wala ginatalunan. Kanina kana.
Yan, nainitan na sila.
Ag
Kaya ayan. Nainitan na sila eh.
na wala na yun ayan.
Hmm. Ayan, nagsilabas na.
Wala na rin yun.
So, lakasan na natin yung apoy guys. Mahina lang yan, ganyan yung ano. Oh. So, ngayon, pwede na natin lakasan kasi hindi na nagsilabasan na yung mga ano niya, oh. Yan, ato nang tutahod ng apoy. Thank you for watching guys.